Bakit hindi madalas tamaan ng kidlat ang eroplano? Nasa eroplano ka, biglang kumidlat sa labas, nakakatakot, di ba? Pero alam mo ba, tinatamaan talaga ng kidlat ang mga eroplano at madalas pa. Ayon sa datos, ang isang komersyal na eroplano ay tinatamaan ng kidlat minsan kada taon. Pero bakit parang wala namang nababalitang aksidente? Dahil dinisenyo ang mga eroplano para kayanin ito. Ang katawan ng eroplano ay gawa sa mga materyales tulad ng aluminum o carbon na mahusay magpadaloy ng kuryente. Kapag tinamaan ng kidlat, dumadaloy lang ito sa labas ng katawan ng eroplano at lumalabas sa bahagi tulad ng buntot o pakpak nang hindi naaapektuhan ang mga pasahero. Kaya kung may nakita kang kidlat habang nasa eroplano ka, huwag matakot! Iniiwasan din ng mga piloto ang matitinding ulap at ang mga eroplano ngayon ay may mga teknolohiyang pananggalang sa biglaang kuryente. Sa tulong ng siyensya at matalinong disenyo, ligtas pa rin tayo kahit sa gitna ng bagyo.
Science in a minute. Quick facts to spark your curiosity. Go!